Yan guys, so yung kasama ni ate, ayan oh, yung apam na paborito <laughs> paborito si Idol Diwata niya, hinahanap niya si Idol Diwata. So magkakasama yan, yan, tingnan niyo, ang dami niyang bitbit. No, ayan ang kinuha niya yung nilagang baka, yung bulalo. So ayan, magkakasama yan, pati yung humawak ng soft drinks case yan, magkakasama yan sila, ayan oh. Sa tuwan-tuwa siya, no? Ayan, talagang sabi niya, okay. Yan guys, may sounds kasi dyan guys, kaya nag-mute ako, dinab ko na lang. So maraming salamat sa inyo. Makita niyo yan mamaya yung video, buong video. Maraming salamat po. So ayan guys, dito muna tayo sa Idol ni Idol Diwata. So may nanguhuli. Ayan, may nanguhuli. <laughs> May nanguhuli, may nanguhuli. Ayan oh, may naninikit. Ayan, may naninikit. Hoy! Sino yung may mga sasakyan dyan, may mga pulis naninikit? Sino yung mga sasakyan dyan? Puntahan nyo na, may naninikit. Sino yung mga may sasakyan na nakaparada? Ayan oh, may pulis naninikit. May naninikit, yung may mga sasakyan, magsialis na kayo, titikitan kayo. Yan, may mga naninikit na naman guys na mga pulis. Ayan oh, dito. Yung may mga sasakyan. Yan, may naninikit guys, may naninikit. <laughs> So ayan guys, dito na tayo sa taas, may naninikit doon mga pulis. Oh, may mga sasakyan dyan sa labas, motor, single. May naninikit, may mga pulis dyan sa labas. So ayan guys, yung ating mga kababayan dito. Oh, ayan, ang dami.
Walang ka partner dun.
So ayan, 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 ayan. Kaya sino yung may mga ano dyan, may mga sasakyan, may naninikit doon sa labas? Yung may mga sasakyan dyan, sino? May mga naninikit na pulis doon sa labas.
Hello, paalala lang sa may mga parking na kumakain dito na may sasakyan sa labas. Meron po ticket dyan, pwede nyo, hindi po tayo sa dyan. So, wala po parking sa loob, wala po tayo ng
Ayan sila sir. Oh.
para maiwasan natin maliit yung sasakyan natin. Kaya mag-uwi tayo.
Ayan guys, andito yung mga pulis. So lahat ng nakaparking na yan guys, yan oh. Ito kanino to? So ayan guys, may mga naninikit na pulis doon, ayan oh. Sa dulo.
Pwede ba makahingi dyan ng sabaw?
Dito sir, tanongin nyo dyan sa kanila sir. Sa hindi ako eh, vlogger lang ako dito. <laughs> Sige sir, dito dyan natin yan.
So ayan, ang dami natin mga kababayan dito guys. Bago na naman, oh, bagong dating. Yan, kita nyo naman guys, oh, ang dami ng mga kababayan natin na nagsisimula pa lang kakain. Tapos <laughs> merong nagdating ang mga pulis na maninikit. So yan, sinabihan muna natin sila kasi nga napuno na yung parking ni Idol Diwata dyan. Punong-puno yung parking niya. Yan sa may bandang likuran. Ang dami po kasi nagpunta na mga kababayan natin na gustong kumain at matikman na naman yung Pares Overload ni Idol Diwata. So ayan, meron mga foreigner dyan. Ayan, mga bagong dating. Ayan guys, inaakay pa ni ate yung kanyang apam. Na ayan guys, gustong makita si Diwata. So may sounds kasi dyan guys, kaya nag-mute ako eh. Minsan nakakainis yung sounds. Mahirap mag-dub pagka may sounds. Maganda talaga yung original na sounds ano, para nadidinig din natin mga viewers natin kung ano yung mga sinasalita ng ating mga kababayan, no? Sarap na sarap sila dyan, yung mga bagong dating, no? Mga tigabang lugar pa yan. Pangasinan pa yun na mga yon, isang pamilya ng guys. Tapos dito, yan yung linya ng soft drinks, yan si ate yung nakatoka. Tapos dito may mga pulis dyan guys, yan dyan sa sulok, papakita ko sa inyo. Hindi na natin i-susum. Basta yan sa dulo yan. Ayun guys, yung nakatayo na yun doon sa may dulo. Ayan oh, yan. Yan oh, may, ayan, zoom natin konti. Yan, yan, naninikit yan, minatikita na nga. Yan oh, yung iba nag-alisan na, nagpulasan na. Ang haba kasi ng pila dyan mula doon sa may GSIS kanina. Yung pila hanggang doon sa kabila yung guys, yun, yung mga pila ng sasakyan. Yung iba niya nandyan kila Diwata, no, kumakain. So ang dami kasing tao kanina dito. No, ngayong araw na to hindi namin alam bakit biglang volume yung tao kasi alam namin pag Lunes hindi ganun karami yung tao. Sabado at saka Linggo, Biyernes lang yung maraming tao. So dumami yung kanina at meron pang mga galing yata sa ano, parang meron silang ano eh, parang reunion kanina, marami po dyan. Meron pa ako isang video i-upload. So ang daming tao talaga kanina, puno yung parking ni Idol Diwata. Kaya binabalik-balikan sila ng MMDA at saka mga pulis. Yan, naninikit. No, naninikit kasi yung ano na yan, yung along the highway ni Idol Diwata guys, ay ano yan, Senate eh. So medyo bawal din kasi yung mga nakatambay dyan ng mga sasakyan kasi nga may mga matataas ding tao na nagpupunta dyan, no? Baka sabihin nila eh, baka may nag-aabang man, nagtatambay, no? Bawal din kasi yan dyan. Kaya minabuti ni Idol Diwata na sa iba na lang muna mag-park. Yan, no, guys, yung ating mga kababayan <clears throat> bagong dating. No, yan, no, tinatanong niya kung ano yung gusto niyang ano, unahin kainin.
General.
Yan, yan, namili yan dyan sa yan, no, pinapamili yung kanyang asawa.
Na Pilipina. So mamaya guys, makikita nyo kung gaano kadami yung bitbit ng apam na yan. No, tuwan-tuwa siya kasi gusto niya makita si Idol Diwata. Kaya lingon siya ng lingon dun sa gilid. No? Sabi ko nandyan lang, lalabas yan mamaya. So meron akong video dyan na pinuntahan niya talaga si Idol Diwata guys. Nagpa-picture sila. So dito tayo, ikot-ikot muna tayo para makita niyo naman kung ano yung sitwasyon paresan ni Idol Diwata dito sa may Pasay. Ayan, ang daming kumakain. Ayan, may mga senior citizen. Hindi yan na bagong, yung iba nga naka-wheelchair pa minsan nagpupunta diyan kila Idol Diwata eh. Gustong matikman yung sabaw daw nung nilaga ni Idol Diwata. So ganun ka sarap. Masarap kasi hindi ko kumakain din naman ako diyan eh. Minsan pag umalis ako sa bahay namin, hindi na ako kumakain diyan, ako kumakain kila Idol Diwata kasi nga yung 120 mo hindi mo na maubos pre kung diyan ka kakain. Pero kung kakain ka sa mga restaurant at medyo maselan yung dila mo, eh di doon ka sa mga gusto mong mamahaling restaurant at parehas lang din naman sa bibig dadaan yung kinain mo. Mahal ang bayad mo, mura ang bayad mo, sa bibig din po yan dadaan. Di ba? So ayan, yun pa nga doon sa kabilang dulo, ayan oh, kumakain oh, doon sila kumakain. Magjowa po yan, dyan yan kumakain, yung mga palakad-lakad dyan sa kalye. Yan, binigyan yan ng pagkain, dyan galing kay Idol Diwata oh. Doon sila, nakaraos na yung kanilang pananghalian. <clears throat> Ganun lang naman ang buhay natin guys eh. O ayan, sila kuya, pabalik-balik yan sa sabaw. Ang sarap kasi nung sabaw. No, ayan oh. Minsan nga pag kumain ako dyan kay Idol Diwata, nauubos pa yung sabaw eh, kasi lalagyan ko ng kalamansi at saka sili. Saka yung tostado na bawang. Oh, ang sarap. Mas masarap pa dun sa mga nagtitinda dun sa mga pares din na nakakainan ko sa ibang lugar. Ako maselan din ako sa pagkain pero tinitingnan ko yung pagkakaluto, no. Yan, at natitikman ko yung sabaw. Yun, okay na ako.
So, ayan guys. Ayan, dito yan sa area ni Idol Diwata.
Ayan po ma'am.
Kaya para sa pamilya, di pwede ang maliit na aray. Alaxan FR agad!
Full pack ang parking ni Idol Diwata guys. Ang dami. Full pack ang parking.
So meron tayong banyaga na punta dito, gustong gusto.
Yun, magandang magandang araw sa inyo guys, no? At nandito naman tayo kay Idol Diwata. So may napansin tayo ditong banyaga guys, no? Kasama eh mga Pilipina. Yan, siguro wife yan ni ay, husband yan ni ate. Kaya <clears throat> tuwan-tuwa siya dun sa in-order niya kay Diwata guys. Sabi niya videohan at picturean yung mga kanyang hawak-hawak na yan guys. Yan, binibidyohan ni ate yung pagkuha nila ng sabaw at pares yan, pati dun ano, yan dito yan. Tapos marami sila eh, isang pamilya ata sila kasi yung kinuha nilang soft drinks. Ayan, may mga pulis pa na nanguhuli dyan sa tapat ni Idol Diwata. So yan, may mga pulis na, hindi na MMDA yung nanguhuli dyan kila sa tapat ni Diwata ang parisan guys. So yan. So dinumog na naman, no, ang araw na to. Lunes yan, dinumog na naman yung parisan ni Idol Diwata. Kaya maraming salamat sa inyo guys sa pagsubaybay nyo kay Diwata at hindi lang kay Diwata, sa akin guys. Eh, pabalik-balik yung foreigner dyan, ayan oh, yung dala ni Kuya, magkakasama yun sila. 8 piraso yata silang isang pamilya yan. Tuwan-tuwa siya na nilalagyan ng sabaw. Ang in-order niya yung ano to, nilagang baka. Yan kay Idol Diwata guys. So maraming salamat sa inyo. Ayan, sana po ay palagi ninyong subaybayan yung aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan, kita niyo naman kung gaano karami na naman yung tao na nagpunta ngayong araw na to dito kay Idol Diwata. Kaya ako nagpapasalamat. Marami. Ito na, let's go!
Walang sound.
Hello guys!
Ayan. <laughs> Kaya naisip siya. Picture taking muna sila kasama si Lai.
Akala ko sino kayo na.
May sounds kasi.